Kana mga kana mga balaya mga idol. Kana mga balaya no. Kana o kani. Kana mga balaya mga idol, mga lig-on gyud na siya kay halos tanan kani pareha ani iya ha. Is ah, semento gyud na tanan iyang balay mga idol oh. Pero ang ang nahitabo mga idol, tan-awa, gipanguhaan og wall. Oh. Naggipanguhaan og wall, atop ug unsa pa diha kani nga balay oh, tan-awa. Unsay nahitabo, wala na. Daghan kaayo mga balay mga idol nga haligi na lang ang nagpabilin. Matawag na to og one hundred percent wash out na gyud ni napita mga idol. Oh. Tan-awa oh. Kato nga balay. Bisan og wala na siya natumpag sa kuan mga idol, bisan wala na siya natumpag sa baha, pero sure ko mga idol nga di na gyud siya kapuy-an. Kay unsaon pa ba intawon pagpuyo intawn ana mga idol? Ah, pinakakuyaw na na siya puy-an mga idol. Pinakakuyaw na na siya puy-an sa tungod kay kana nga balay mga idol, kana inyo nakita, lusno na ang second floor. Og kani wala na, ninety-nine percent damage. Kato mga idol, wala na, wala na atop. Oh, grabe kasakit sa dughan diri dapita mga idol. Dili murag napil na to ang unsay gipamati diri sa ubang mga residente mga idol nga namuyo diri dapita. Oh. Ang bridge di mga idol dili na siya maagian tungod sa baha. Oh, grabe kasakit sa dughan mga idol. Lisod kaayo no nga ako usa sa mga nakasaksi sa ilahang sitwasyon diri. Oh. After sa mga baha mga idol, doon na natay nakita nga mga post diri sa Facebook no, nga katong nahitabo sa ilaha nga baha. Pero lahi ra gyud ang ato ang bation mga idol kung maabot ta sa lugar. Kung maabot ta sa lugar nga gipanghitabuan. Oh. Grabe kasakit sa dughan mga idol. Oh. Sus, Ginoo ko.